Nakakalungkot to ang nangyayari ngayon. Nakakalungkot na dapat nagkakaisa tayo at pinalilihis ang usapan at nagkakawatak-watak pa tayo mga Pilipino dahil sa pagkakaiba ng opinyon. Tungkulin natin na maging mapagmatyag. Karapatan natin ang magsalita. Pero kasama ng karapatan na yan, ay responsibilidad. Responsibilidad na siguraduhin na ang sinasabi natin ay tama at higit sa lahat ay makatao at para sa tao. Nakakadismaya hong makita na ang iba naming mga kasamahan sa industriya na piniling magsalita ay iniinsulto. Ang gusto lang naman ho nila eh, mapawi ang takot na nararamdaman. Ano ho bang masama? Ano ho bang masama sa manindigan sa sariling kabuhayan at sa kabuhayan ng marami? Sa lahat ng mga pumupuna sa mga nagsasalita, alam ko ho na magkakaiba tayo ng opinyon. E maaaring hindi yun ang halaga nito sa inyo. Pero sana ho, huwag tayong makalimot. Huwag ho tayong makalimot na rumispeto sa pinagdadaanan ng iba. Bago ho ako maging artista, e tao at Pilipino ho muna ako. Kaya sana huwag niyong ipagkait sa amin ang karapatan namin na magpahayag ng saloobin.
Sa mga kasamahan ko sa industriya, sa mga kapwa ko artista, mga empleyado, sa mga sumusuporta, nais ko lang magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat at kasama niyo ako sa panawagang ito. Meron ho tayong mas malaking hinaharap ngayon. Ituon ho natin ang lahat ng meron tayo para tiyakin na para tiyakin ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Sa N T C, mga kapatid, sana ho, yung mga ginagawa niyo hong desisyon ay eh, hindi lang ho yan para sa para sa interes ng ilan. Sana ho, yung desisyon ho na ginagawa ninyo ay para sa para sa mas ikabubuti ng mas marami. Yun lang. Higit sa lahat, sa mga kapwa ko Pilipino, huwag ho nating talikuran ang pagiging makatao. Buksan ho natin ang mga puso natin para sa pinagdadaanan ng iba. Buksan natin ang mga mata natin para sa katotohanan. Mas mainam pa ang maging bulag kaysa sa nagbubulag-bulagan.